Good morning, sir.
Oh, late ka na.
Sir, ngayon lang naman kasi nasiraan po yung sasakyan ko.
Hindi porket ngayon ka lang na late, hindi ka na late. Kumilos ka na. At siguraduhin mo, maganda ang ginawa mong design. Kailangan niya ng kliyente bukas.
Good morning, boss. Pasensya na at nalit ako.
Okay lang, no problem. Ah, siya nga pala, napanood mo yung laro ng basketball kagabi?
Oo, boss. Panalo yung team natin. Ah, boss, gusto mo ba magkape muna tayo?
Grabe talaga si boss sa akin. Si Vic, late lang naman ah. Hindi man lang pinagalitan. Porkit pareho lang yung team nila sa basketball. Pagbutihin ko na lang lalo ang trabaho ko bilang internal designer. Pangarap ko talaga ma-promote.
Vic, sa darating ng championship sa basketball, ibibili kita ng ticket.
Maraming salamat, boss.
Excuse me, sir. Ito na po yung design na pinagawa niyo sa akin.
Tika lang, hindi ito yung design na gusto ko ah.
Sir, gumawa ako ng sarili kong design. At sigurado ako, magugustuhan ito ng customer.
Ano ba yan? Bakit hindi mo sinunod yung gusto ko? Isa pa, babae ka lang. Sinong magkagusto sa design mo? Di bale, dito naman si Victor. Sigurado ako maganda ang gawa niya.
Siya nga pala, boss. Ito yung design ko. Bali, hindi ko pa to tapos kasi nanood pa ko ng basketball kagabi.
At ikaw, Lovely, tinanggal na kita sa kumpanya.
Pero bakit, sir?
Minsan sa trabaho, ang nagtagumpay nakapantalon, hindi nakapalda.
Kung ganun, sir, hindi mo na ako kailangan tanggalin pa. Ako na ang kusang aalis at dadalhin ko ang sarili kong design. At magtatayo ako ng sarili kong company.
<laughs> Nagpapatawa ka ba? Sigurado akong hindi ka magtagumpay. Victor, gumawa ka ng pinakamagandang design. Target ko na makakuha tayo ng malaking proyekto ng napakayamang negosyante. Nagpabidding ng interior design.
Okay, boss. Gagalingan ko.
Good morning, ma'am. Nandito ako para mag-submit ng aming interior design. Sigurado ako, magustuhan niyo po ito. Makukuha ko ang million dollar contract. Ito po yung design, ma'am.
Pasensya na, sir, pero hindi pasado ang gawa ninyo.
Nakakainis naman tong gawa ni Victor. Nireject lang ng investor. Kakainis talaga.
Good morning, ma'am. Magsubmit lang ako ng aking interior design.
Wow, napakaganda naman ng plano na ito. Congrats, Miss Love. Sa'yo namin igagrant ang million dollar contract.
Excuse me, Sir Dong. Kailangan nyo na pong umalis dito sa inuupahan yung office. Hindi na kasi kayo nakakabayad. Andito na po yung bagong mangungupahan. Si Miss Love.
Miss Love, ikaw? Paano mo nagawa ang lahat ng ito?
Sir, ngayon ako naman ang magsabi nito. Minsan sa trabaho, ang nakapalda ang nagtatagumpay, hindi ang nakapantalon.